Totoo yung nararamdaman niya. Kaya antayin niya sa pagbabalik, Nay. Kaya-kaya mo na yan, Nay. Bubugbugin ko na yan, Nay. Hindi na makakaporma yung dalawa na yan, Nay. Ewan ko lang kung makaporma pa yan pag ginawa ko 1,000 yung inhit, Nay. Pati buto niya, lusaw.
Anong pinagkaiba niya, Nay?
Maganda na pang tao. Yes. Isa-isang tao. At yung isa, isang bad spirit. Dahil yung sa panghihina ng loob niya, yung pakiramdam niya, nakakakita na siya ng kung ano-ano. Pinanghinaan na siya ng loob. Yun ay galing sa bad spirit. Kaso nga, syempre tao lang tayo, tayo. Natural lang po yun. Pag may sakit tayo malubha, minsan napanghinaan tayo ng loob. Naalala mo kanina yung pasyente natin una? Yung lalaki yung dating, galing kasi sa ibang manggagamot yun, marami siyang sugat-sugat sa katawan. Kami na yung nagtapos ng paglilinis na yon. Kaya hindi na yung bumalik. Kaya iniisip niya, baka bumalik ulit yung sugat. Sabi ko, hindi na mangyayari yon. Ang sakit mo yung stress na. Di ba inamin niya? Gusto niya na magtrabaho. Yun yung pinanghinaan tayo minsan ng loob. Kasi tao lang naman tayo. Hindi naman tayo perpekto katulad ni Papa Jesus. Si Saul nga, at saka nga si Pedro nga, ilang beses niya tinanggi si Kristo. Di ba? Yun ay mangyayari, kalooban ng Diyos yun. Masaya ka na, Nay? Ba't ka parang malungkot dyan, Nay?
Kasi alas 4 pa ako nagising. Taga Makati kami. Hindi ako.
At least
Kulang sa tulog.
At least, Nay, pinagkaloob ka ni Kristo ngayon. Di ba? Sige, lakad ka na ng natural hanggang dun sa dulo. Tingnan mo yung lakad mo kung anong pinagkaiba na kanina. Lakad mo, penguin eh. Oh. Tay!
Wow.
Sundan si boy girlfriend. Hinto mo muna yung cellphone, Tay, dahil kanina ka pa kumukuha, Tay. <laughs> Baka bato na yan, Tay. Tingnan mo yung boy girlfriend mo, Tay, kung ano nang pinagkaiba. Anong pinagkaiba, Nay? Paano ka maglakad kanina, Nay?
<laughs>
Palakpakan nyo naman si Nanay. Pampalakas ng loob lang. Okay, Nanay. May two pa tayong kalaban, Nay. Hayaan mo muna siya dyan malunod. Okay, okay na.
Abangan ang susunod na kabanata.
Abangan Ito na yung tubig niya. Turo ko yung tubig.
Nay, babay ka na. Salamat. Pasalamat kay Papa Jesus, Nay. Thank you, Lord.
Papa Jesus, thank you.
Magpapagamot ka rin, Tay?
Opo, dalawa.
Ah, sige, Nanay.
Dalawa pa kayo?
Patuloy lang, Nay, ang panalangin, Nay. Pinagaling ka na ni Papa Jesus, pero may natitira pa, Nay, dahil hindi mo kakayanin kanina.
Ay, matagal na to, Tay. Natanggal.
Mataas na yung dasal mo, Nay.
Wala nang laman, Tay.
Nay, bye-bye. Thank you so much.
Hindi.